May bagong bagyo na naman. Ang pangalan ng bagyo ay Bagyong Leon.
Lalakas pa ang Bagyong Leon habang kumikilos sa loob ng Philippine Area of Responsibility ilang araw bago ang undas.
Signal number one na naman daw doon sa ano, sa Batanes. Okay lang naman doon sa Batanes eh, kasi doon ano yun eh. Doon yung pagawaan ng bagyo. Ang problema doon sa Camarines, mauulit na naman. Aray, sakit ng pimples ko sa mata pa tumubo. Sa daming tutubuan dito pa, pwede namang tumubo dito sa ulo, tumubo dito sa likod, dito pa talaga sa mata. Ay, panira talaga ng ano, pan-, panira ng karir, no?
Yun.
Namatahan pa tayo, namatahan na naman tayo. Ay, nako, yung mga taga Camarines hindi pa nga nakakababaw ng, ng, ah, baha. May baha na naman na paparating. Kasi doon sa, doon sa ano, doon sa Batanes, matik yun eh. Every time na may bagyo, nandun talaga yung bagyo. Kasi nga doon yung pagawaan ng bagyo. Sana lang wag nang dumating dito sa bahay ko yung bagyong yan. Sigurado na naman, standing position na naman yung tulog natin mga boss.